Kung nagkrikrib ka ng McDo
Fried chicken,
crispy
outside, juicy inside.
Ito na ang sagot. Homemade version na makakamura ka at malutong. Tara, samahan niyo ako. Tamang-tama, may nakamarinate na tayo na
Tulis na na manok.
sa ref. Naalala natin lutuin. Tara, let's go.
Ito mga lodi.
2 taon na to dito. Joke lang. 2 days na to mga lodi. Kaya samahan niyo ako, magluluto na naman tayo ng ano, pinachamba mga lodi. At saka minarinate ko lang to ng suka mga lodi. Bawang, salt and pepper, garlic powder, onion powder. Yun. At dinurog na cardamom. Yun lang yung minarinate natin mga lodi. So 2 taon na yan mga lodi. Joke lang. <laughs> Ito yung mahiwagang pa natin. Sindihan muna natin. Okay. Hintayin na natin mainit. So maglagay na tayo ng 1 litrong mantika. Ayan, 1 litrong mantika. Lagyan natin. Paprad natin to. Takpan na natin para medyo mabilis ang mainit. Drain muna natin to. Okay. Okay na. So ngayon mga lodi, lalagay tayo ng harina. Tapos cornstarch. Tapos black pepper mga lodi. Wala nang ano, tansyahin na natin. Tapos ito kasi yung gagamitin natin mga lodi. Ayan. Ito lang yung dito eh. Wala nang iba. Ayan. Lagay din tayo ng paprika. Tapos ito, ginger. Sama na natin to. At siyempre ito mga lodi, cardamom. Dinurog ko nga pala dito yung cardamom. Ayan. Durog na yan ha. Lagay natin. Lodi, mikos-mikos lang natin mga lodi. Okay na yan. Nakalimutan ko nga pala yung all-purpose powder. Okay na mga lodi. Let's go, prituin na natin mga lodi. Ayan. Okay na yan mga lodi. Lagyan muna natin. Lagyan muna natin ng mga reader. Lahat. Makakatikim kayo ng mga ng kakaibang ano ngayon. Crispy ito mga lodi. Malutong, crispy, parang ano, parang McDonald's chicken. Crispy chicken McDonald's to ha. Okay. Sarap nito mga lodi.
Tapos gagawa din tayo ng gravy, of course. Ng gravy. Okay, let's go. Okay na, mainit na to. Yun. Isang lutuan lang mga lodi.
Dito pa lang mga lodi, maraming maraming salamat sa inyo mga lodi. Huwag kayong maiinip mga lodi. Tapusin niyo yung video na ito mga lodi. At huwag kalimutan mag-subscribe mga lodi. Pampagana mga lodi, pampalubag ng loob. Para sa susunod, ganahan tayo gumawa ng content. Isang like and share lang mga lodi. Masayang masaya na ako mga lodi. At comment ka naman sa baba kung saan nakarating yung video natin mga lodi. I love you. Mama.
Relax lang muna. Baliktarin na natin mga lodi. Yan. Kumulay na yung ano, kabila. So ngayon mga lodi, half cook na to. So hawakin muna natin, tanggalin muna natin to. Half cook naman to. Natin mamaya. Ayan. So ngayon, papalitan muna natin yan. Sasalain natin. Tanggalan natin yung mga yan mga lodi. Ayan.
Mga nakalutang mga lodi.
Ayan. Ito yung gagamitin natin mga lodi. Mas maganda to eh. Mas maganda to. Yung tubig. Ayan, pwede na. Ayan, kumukulo-kulo na. Ilagay natin yung kamay natin.
Oh no!
Joke lang. Ayan, pwede na to.
Dapat dito mga lodi, mainit na mainit yung mantika mga lodi. Para hindi siya matanggal yung mga breather niya. Para kumapit siya. Yan yung sikreto mga lodi sa crispy chicken. Tapos juicy yung loob niya mga lodi. Ngayon alam niyo na ha, sikreto lang yan sa ano, malupitan.
Wow.
Tapos mga lodi, pagkatapos nito, gagawa tayo ng gravy. Ayan mga lodi, napakaliit ng kusina natin mga lodi. Mas maganda sana. Medyo malaki. Pero okay na to. Ito yung mas mura eh.
Pwede na to.
Dapat kung ano yung mas mura at makakatipid tayo, doon tayo dito mga lodi. At least nakakain tayo mga lodi. Nakapagluto, nakakatulog na maayos.
Yan.
Ito mga lodi oh, quality na quality oh. Sarap na papain.
Oh, di ba?
Yummy.
Yan. Ito pa, saglit lang. Pwede na tayo kumain. Gravy naman yung gawin natin mga lodi. Tigas mga lodi. Matigas. Yan. Matigas kasi. Pwede na mga lodi. Lagyan lang tayo ng isang kutsara, ano? 1 tablespoon lang. Maglagay lang tayo ng black pepper. Ito, kahit ito lang, magic sarap mga lodi. Pwede na to. Oo. Yan. Konting asin lang mga lodi. Okay. So, mga lodi.
Pasensya na kayo mga lodi ah. <laughs> Ang ingay mga lodi. Siya nga pala wala tayong tuyo mga lodi. Yung tuyo lang naman pagpakulay. Pero may flavor naman siya konti. So, at saka mas maganda dito mga lodi, may nakahanda na kayo na mainit na tubig para mabilis.
Tayo ng garlic powder mga lodi.
Yan, kagaya nito mga lodi, yung ginawa ko. Naka-prepare na yung mainit na tubig. At saka naglagay ako dito ng ano, garlic powder. Garlic powder lang nilagay ko mga lodi. Yon. Patapos na to mga lodi. Kakain na tayo. Naglalaway na nga ako mga lodi. Namimiss ko tuloy yung kabataan natin na hindi ako nakakain ng Jollibee, ay ni McDonald's. Kahit Jollibee mga lodi, hanggang sa labas lang ako nakatingin. <laughs>
Okay. Gravy na tayo mga lodi. Tapos luto na ang chicken natin. So, ngayon, tikman natin kung crispy. Para McDonald's ah. Sausa natin. Wow.
Simple lang yung gravy natin. Wala tayong toyo. Pero okay na. Tara, lutuin natin. Sarap.